Hello mga mare, samahan nyo kami. Pupuntahan namin yung isang blessings na natanggap namin ngayong taon. Bago nga matapos itong taon na to ay nabili na namin tong property na to. Simula nung mag-pandemic, mas ginusto na namin manirahan o pumunta sa probinsya type or yung bukid o siguro mas magandang tawagin na farm. Ayan. So, hindi naman kalakihan itong nabili namin. Ito yan guys. So, makita nyo yung tatay ko yung nakaputi, nagtatabas na. Nabili namin tong property na to na malapit sa kalsada, tabing kalsada, at meron ka pang access sa irrigation. Itong irrigation na to ay patubig ng ating gobyerno para sa mga magsasaka. So napakalinis niyan guys. Kasi yung pinakang source niyan, yung pinakang dam niyan, ay dito lang din yung kahabaan na yan. Diyan nga kami naglalaba. Kung nakita nyo, ayun no, may naglalaba dahil malinis talaga yung tubig na yan. Diyan naglalaba, naliligo, pag summer. Kung magtataka kayo bakit diyan kami naglalaba at naliligo. Yes po, nandito rin ang family ng aking mother, yung side ng aking mother. So yung mga lolo ko, mga kapatid niya, may mga bahay at lupa dito. Kaya nga nagustuhan namin makabili dito dahil malapit din sa aming mga kamag-anak. So ito yung loob ng nabili namin. Ayan, may mga laman na yung puno na mapapakinabangan tulad ng saging, niyog, langka, lansones at mahogany. Nakakatuwa lang na nabili na namin tong dream spot namin. Dream spot talaga to kasi nga bungad lang siya.
Yan, nagtatabas yung aking father, ang aking lolo dear.
At ayun nga pala yung lolo ko, <laughs> nakatago na tumulong na rin sa pagtatabas.
Medyo paakyat siya.
So tulong-tulong lang kami dito, sama-sama. Ganito naman talaga dito pag merong isang bagay na kailangan pagtulungan, pinagtutulungan ng aming pamilya. So yun, nakakatuwa lang i-share guys yung aming pangarap na makabili na para gawing farm. Ay eto na, hawak kamay na namin. So ayun nga, yung mga pinsan ko yan at naliligo nga habang nagpapalinis kami dito sa lupa. Ayan, tita ko din yun. Thank you talaga. At ayan, tanghali kami pumunta dito, magtatanghalian na tayo. Nag-ihaw muna kami ng isda. Siyempre, lagi namang isda. At ayan pa mga pinsan ko, tambay-tambay muna. Kaya nga nakakatawa talaga makabili ka ng ganito na malapit lang din sa pamilya mo. Kasi talagang may titingin at mag-aalaga.
Merienda time.
Yan, nagmemerienda muna yung lolo ko at tatay ko.
Father.
Ayan.
Yan, tay.
Marami pa kaming gustong gawin dito sa nabili naming lupa. Ah, papatayuan namin ng rest house. Siyempre, maliit lang naman guys. Hindi naman ganun <laughs> kalaki. Ah, pahinga na yun pag weekend. Pero yung pinakang major plan namin dito ay sana yung mapapag, mapagkitaan. Yung mapapagkakitaan namin itong property na to. So, ayun, marami pa kaming bubuuin dito. At sana magtuloy-tuloy yung blessings.
Namin. So, sana hindi lang kami, pati kayo guys. Yan, tayong lahat. So, yun, dasal, dasal, dasal at sipag-sipag lang tayo. Yun lang, maraming salamat. Share lang namin sa inyo ang aming munting blessings this year. Sana magdagdagan next year. Bye-bye!